Alamin na po natin ang latest tungkol sa Bagyong Ineng na kay Professor Edmond Rosales. Good morning, Professor
Salamat, Dayan. Rise and Shine Pilipinas. Good morning po sa lahat ng ating mga ka-R S P. Gaganda na nga ba ang lagay ng panahon ngayong araw dahil na rin sa papalayo na sa atin ang Bagyong Ineng? Alamin na natin ang magiging lagay ng ating panahon ngayong araw ng Miyerkules, September five, uh, September six, twenty twenty-three. Bahagyang lumakas pa pero nananatili pa rin sa tropical depression. Uh, itong uh, binabantayan nating Bagyong Ineng na nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility o P A R kaninang bandang alas kwatro ng madaling araw. As of three A M this morning, base na rin sa data ng PAGASA, matatagpuan ang sentro ng bagyong ito sa layong two hundred forty kilometers east, northeast o silangan, hilagang silangan ng extreme northern Luzon. May lakas ito ng hangin malapit sa gitna na umaabot sa fifty-five kilometers per hour at gustiness o bugso naman ng hangin aabot sa seventy kilometers per hour. Tanging ang trough o yung extension nitong tropical depression Ineng ang nagpapaulan sa Batanes, Abra, Apayao, Cagayan at Isabela kung saan nakakaranas dito ng maulap na kalangitan na may kasamang mga kalat-kalat na pag-ulan pa rin sa maghapon. Makita natin din sa latest track ng Bagyong Ineng, patuloy na kumikilos ito pa north-northeast o pahilaga-hilagang silangan papalayo sa kalupaan ng Luzon sa bilis na twenty kilometers per hour. Dahil papalayo na ito ay wala itong direktang epekto ang rain band nito sa anumang ba- bahagi ng bansa, lalo na dito sa Northern Luzon. Inaasahang lalabas na ito, uh, lalakas pa ito sa tropical storm category sa susunod na twenty-four oras at kapag nangyari ito ay tatawagin ito sa international name na Yunyong. Patuloy ang Bagyong Ineng na nahihilahin ang habagat pero hindi nito kasinlakas tulad na na nagda, kahapon na kung saan nagdala ito ng mga kaulapan at moderate rains na rin sa northern at eastern section ng Northern Luzon, particular na nga dito sa Ilocos Region, Zambales at Bataan. Ngayong araw ng Miyerkules, makakaranas pa rin ng mga occasional rains o mga pabugso-bugsong pag-ulan ang aasahan natin dito sa Metro Manila, sa natitirang bahagi ng Cordillera, Central Luzon, Calabarzon at Mimaropa. Habang natitirang bahagi naman ng Luzon ay makakaranas ng bahagyang maulap na kalangitan na may pagsilip na rin ng araw, lalo na dito sa may Bicol Region at sa ilang pang bahagi ng Central at Southern Luzon, kung saan may maaaring maranasan ding pag-ulan pagdating ng hapon. Asahan din ang pag-ulan sa hapon sa Cordillera at Cagayan, pag, uh, uh, may malakas na pag-ulan naman na maaaring maranasan mamayang gabi sa Isabela. Makakaranas din ng bahagyang maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan, uh, pagsilip na rin ng araw sa umaga ngayong tanghali Umaga hanggang tanghali sa malaking bahagi ng Kabisayaan. May pag-ulan pa rin sa ilang bahagi na rin ng Panay Island at Eastern Visayas sa hapon at sa gabi, uulanin naman ang Central Visayas. Sa Mindanao naman, maaliwalas na umaga na may pagsikat ng araw hanggang tanghali. Pero asahan pa rin ang mga pag-ulan bandang tanghali sa Zamboanga Peninsula, B A R M M, Soccsksargen at Davao Region. At sa gabi, may pag-ulan pa rin tayong aasahan sa Lanao Provinces, Maguindanao del Norte at sa Zamboanga Peninsula. Dulot naman ito ng mga localized thunderstorms. Kaya mag-ingat pa rin po tayo sa mga posible pa ring flash floods and landslides na maaaring idulot ng nitong mga malalakas na pag-ulan dahil na rin sa saturated na ng tubig ulan ang mga kabundukan at mga mabababang lugar dala na rin ng mga nagdaang bagyo. Naglabas pa rin ng gale warning ang PAGASA sa western seaboards ng Northern at Central Luzon, ganun din sa northern seaboards ng Northern Luzon. Hindi muna papayagang maglayag ang mga maliliit na sasakyang pandagat dahil sa mga pag-aalong maaring umabot sa four point five meters ang taas. Sa mga lalabas ng bahay para pumasok sa trabaho at eskwelahan, magdala pa rin po tayo ng payong o kapote, panangga sa buhos ng ulan lalo na pagdating ng hapon. At yan ang ating weather update ngayong araw ng Miyerkules. Balik sa inyo, Diane.
Maraming salamat sa iyo, Professor Edmond Rosales.